Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay tatawag at mag-message sa'yo ngayon mismo? Lalong-lalo na na biglaan ang hindi pagpaparamdam niya sa'yo at hindi na talaga siya nagti-text, chat o tawag sa'yo sa matagal na panahon. At hindi naman kayo hiwalayng dalawa, pero hindi na talaga siya nagpaparamdam at hindi mo alam ang dahilan kung bakit siya nagkaganyan. Kaya gusto mo na ngayon mismo ay bigla siyang tatawag o magte-text sa'yo. Kaya gawin mo itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng malinis na bote, bote ng mineral ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, isulat mo sa maliit na papel ang pangalan at apelyido ng target ng 3 beses. At pagkatapos, i-roll mo ito at ilagay o isilid ito sa bote na inihanda mo. At nang malagay mo na ito, kunin mo ang bote, ilapit ang bote sa baba mo at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay tatawag at mag-message sa akin ngayon mismo. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, itago mo na itong bote, ilagay ito sa kabinet mo, sa damitan mo, basta itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At pwedeng hindi na po ito takpan. At kinabukasan, bulungan mo ito ulit at bubulungan mo ito hanggang 7 araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At pagkatapos ng 7 araw, pwede mong kunin ang papel sa bote at sunugin mo ito. At pwede mo naman itong itago pangmatagalan kung gusto mo. At pwede mong gawin ngayon mismo itong ritual sa oras na makita mo o mapanood mo ang video na ito. At paniguradong siya ay mag-message o tatawag sa iyo ngayon mismo. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.